Mga kaisan, ibinili po muna natin si tatay ng cake po. At birthday po niya. <laughs> Tayo po na busy ay. Naghahakot po tayo ng buhangin. Toy, toy. May kauntian pong tanghalian mamaya. Nagluto po sina Kambal po. Magluluto daw po sila ng ano, manok. Yan, ang bilis din mga kainsan ng ano ay ano, ng isang taon. Aba, parang kabe-birthday lang ni tatay ay. Yan, ang bilis po. Matutuloy din po yung ating uh, pagpo-flooring. Oh. Ngangayon.
Tulog na ng niya.
Oo, utay-utay.
Ang dadalhin yan?
Sa amin, sa puok.
Bakit?
Pang-flooring.
Nang?
Bahay doon. Ha.
Ah, yung pagawa kong bahay.
Oo. Nga ngayon din lang po mga paano. Tinanghali na rin. Tatamnan po natin ang kalabasa. In-spray po natin yung baybay tabi. Toy. Magkaklase ba? Magkaklase ba kayo doon? Magkaklase kayo?
Hindi po, high school po. Hindi ako muna.
Tara Toy. Pabukid na ba kayo? Hindi, sa kabila. Pabukid na kayo. Wala na kayo pasok, wala na.
Ay, hindi po.
Ah. Ano Toy, sasabit ka. Kakapit kang maigi. Ha? Kapit ha. Ge. Kapit, kapit. Yan. Mga estudyante. Utoy, kapit maigi. Kapit, kapit. Upo, upo. Yan. Bakit kayo magbaliktad ay. Dili, pisad. Dili, sa gilid. Dili, dili, pisad. Yan. Nato po si na Utol. Nagluluto po ng palos. Si Utol is po at saka si Kambal. Maya maya ay. Utol, nagluluto ba kayo?
Hmm.
Tatay, happy birthday. Pagkalaki tatay nung ano, nakita kong usa. Saan kaya galing yun? Sa bundok.
Alin?
Usa.
Aba.
Nakakita ko ng usa, pumunta sa may farm, pagkalaki. Usa. Bumaba kaya tayo galing bundok o may nakaalpas na farm?
Nakalpas.
Baka bumaba galing bundok. Tatay, oh. Happy birthday, tatay. Nabisi paghakot ng buhangin ay. Tatay, happy birthday.
Talagang na din eh ah.
Nasa si nanay. Ang tatay, wish. Ah, wish.
Ay, salamat.
Ayan.
Talagang
Tatay, happy pa pandiabetes. <laughs> Isang kandila ang nilagay ko. Yan, ako maghahakot ulit ng buhangin yan.
salamat. Mm.
Oo, tatay.
Bilita!
Nanay!
Dito ka.
Ah, uh, hindi.
Mabait pa, mabait pa.
Tatlong tarang hanggang farm. Tatlong tarang.
Aba.
Tarang doon sa may bakod ay.
Ay, baka ay galing bundok ah.
Galing bundok baka bumaba. Hindi ka galing Mount Banahaw yun. Mga kaisan, baka po may naghanap sa inyo usa.
Ay, baka ay galing. Bay, na, nasa farm doon.
Wala tayo tumakbo doon.
Sa uh, Mangustanan.
Farm, nakita nga, nakita din doon na pinsan, pinsan Jerry na doon. Pero nawala na daw, baka doon nagtatago din sa gubatan din eh.
Oo.
Ang gulat ko nga ay, nagpata, sabi ko, ba, usa area.
Aba, ay, madalang yun.
Up.
Aba. Ay, ay, marami lang ay doon sa dagatan. Nung kami, nung kami nasa gubat doon.
Dasa. Mm, tsaka dito, baka sa Mount Banahaw ba?
Y- yan ay natahol sa gabi.
Kaya nga natahol.
Natahol.
Yan nanay. Cake inyong kainin ni tatay.
Salamat. Ba, Badong happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, happy birthday tatay.
Tatay, wish, wish tatay.
Tatay!
Makahuli ng palos.
Ano na, paulihin. Oh, puno eh.
Aba, pag puno dito makakaahon. Hindi ba ang makina?
May, may persona na ngayon, ano? Ganda na ngayon, ano?
Oo, pero sa todo.
Puta ta kami kahoy yan. <laughs> Ang ano sa rabal na yan?
Meron ka bang ano dyan?
Ako wala akong dalang itak.
Wala nga. Ay, sid.
Ito pa mo. Ayan, ayos na. Napag-ikuha. Mga. Tulo, pesa ko niya.
Pinapakyo sa akin utol ng tatlong three five yan.
Alin? Aring sa, ilang kubiko ba rin?
Nasa...
Ah, apat.
Oo. Ay, sabi ko ako na.
Siya nga, pag iupa mo yan laki di mapapaut.
Adi, ibibili ko na lang din ng dalawang kubik yung iupa ko.
Ah, oo. Ay, oo. Ayos.
Abutin ako ng alas dose, ay ayos lang.
Yeah. Matira naman ito.
Hmm, toy.
Makita na yung mga mustasa.
Ha?
Yung mga tirang ano.
Ah, kukuha ng mustasa.
Oo, oh, yung mga ano ng gulay.
Ayan, da, siya nga naman ano.
Tabi o tabi.
Ano toy?
Gahakot ka ba?
Gakto toy ang buhangin. Tao toy.
Nadadaanan na ano?
Oo, dadaanan na. Ah, mga kaisan, nandiyan po ang tiyo at tiya. Mga kapatid po ni tatay. Sabi ko, sabi namin ni nanay, bibigyan namin ng kamote. Yan. Si tiya po taga Laguna yung isa. Nandiyan na po. Malaki tiya sa personal. Maliit nga daw sa camera. Ay, malaki sa...
Ay, may ikalawang grado. Ganda!
Oo.
Ganda, otoy na rin.
Sa...
Kaulanan, ano?
Oo, tiya. Pag kayo tiya iuwi, pwede kayo tumuloy diyan ah. Ay di, oo, pag ano na ah.
Aba, talaga naman.
Kayo ang pag uuwi kayo mag-anak.
Ano ba yan? Bubuhusan ba yan ang, ang ng cement? Ay, buhos na pala eh.
Oo, tiya, may buhos ng ilalim.
Ganda ng view po nasa taas, ano?
Mm.
Wow!
Ay, nahan yung parang dagat.
Ay,
Ay, ayun tiya sa likod. <laughs> Parang dagat. Tiya, yung sa likod, nandun tiya. Yan ang kalat.
Pa.
ang ganda na rin, Otoy.
Yan, nakikita ko masabi ko parang may dagat.
Yung tiya sa likod.
Pwede po din yung mga taga, ano, ano, yung sa mama ko, tinuloy, kasama ko pagtuloy dyan. Pwede na dito, maglalagay ka ng lutuan dito.
Oo. Oo, tiya, may lutuan ng ilalim. Tapos ang taas ay higaan.
Ay, galing. Oo.
Hindi mo sabihin ko may sasakyan yung dagat.
Sige, sige. Mga, mga ano, summer.
Ano tiya na doon? <laughs> Dagat na doon tiya.
Buo na ito, summer.
Ah.
Oo, baka tiya ngayong hanggang December, buo na yan.
Ah, sige, sige, sige.
Ay, ari may pwede na sakyan.
Oo, tiya na doon. <laughs> Opo, tiya.
Yan, ang tagal, hindi naman na
Ay, paano nga medyo ako naparinig? Kaya sabi ko, bababa na.
Oo, yan. Yan, tagal ka nang hindi sumaka, ano.
Si Anthony ay may sasakyan sa dagat-dagatan.
Ayun, tiya, mal ano ang tubig ngayon? Susulsugin.
Maliit.
Malit ang tubig, diya.
Um,
Tatlong araw na ang init ay. Kailangan susulsugin.
maganda sasakay ka diyan sa sasakyan.
Ay. Umalis na din mga kainsan ng tiyo at tiya. At uh, nag-aalaga po sila magkakapatid ay wala pong bantay si Lula. Hindi naman siya alagain, kaya lang maedad na po si Lula ay binabantayan na. Pero ano po, malakas pa. O bakit kasamahin ba? Hali-halili pong magkakapatid lahat. Kaya umuwi na po sila. Akot po ulit tayo ng buhangin. Hindi ano.
Kabuti, ubos na, hindi pa yan.
Oo. Hindi, ayos lang. Ayos lang naman.
Tawag tawag yan.
Lang.
Ulit.
Ah.
Meron sa akin para So, meron tayo ulit, kuya.
Salamat eh. Oo. Salamat. Oo. Ang bilis dumilim na yan po. Ah.
Grabe pa ako eh. Hindi deliver ka pa ba?
Mamaya. Maya-maya mga kainsan. Ruronda po muna tayo maya-maya. Tapos po ay dideliver ko pa na yung kamuti. Mga alas nuwebe. Rurunda muna ako. Saglit lang naman yun.
Eh, eh, eh. Marami pa ba ikaw, ano?
Dahil sa tatay niya.
Uh, sino pa ilang biyahe mo na yan?
Tatlo.
Padali din pala, no? Ilan ba ko yan?
Baka alis ang kubiko nanay. Mamaya mga kaisan, kubutan na po ang pangahakot ko madaling araw. Kubutan na ho. Kaya ko naman po ang ano, tatlong sako. Pag pag uh, iipo-ipunin. Oh. Gawa ng ito po ano, kaya po dinamihan na natin yung ating hollow block pa na din eh. Ay ano mga kainsan, para po isang abala na, hindi po hakot ng hakot. Para po ba pati patuloy dala na. Pati sa C R, dala na rin ho lahat.
Yeah, dito na po uli. Dali, puti. Dali, dali. Hindi kita maisama, no? Ah, ah, dali. Hindi ko maisama, bawal ay bababagin po ito sa daan. Puti, hello ka muna. Ayan na. Hello po. Gabi na po. Hindi po masama, makasama, napapagalitan ko. Bababagin po ng aso sa daan. Kaya hindi ko po siya maisama. Kawawa naman po. Grabe. Para po pagdating bukas na maga ng mga kainsan ni Tio Isto, makapag-flooring na po. Hinahabol din natin yung ganda ng panahon eh. Bah, pa apat na araw na po bukas na maganda ang panahon dito sa amin. Pag po yan nakaulan na naman hanggang February po dito. Hanggang February na po ang ulan.
Saan ginagawa ka?
Oo. Ito eh. Gabi na kayo ah. Ah. Pa ano mga kaisan, palabing isang hakot na po ito. Roronda po muna tayo. Alas diyes na mga kainsan. Ronda lang tayo sa kamutihan. Isang biyahe, tapos maya maya baka baka po ano, abutin tayo ng ano, mga eleven thirty. Para po bukas na madaling araw, mga alas kwatro, yung matitira po. Pero bibiyahe din po ako ng ano, kamote. Baka mamayang madaling araw na po. Oo. Naghukay po kanina, pero hindi na po ako nakapunta. Sinautoy na po ako naghukay.
Naka anim na sako daw po sila ngayon. Yeah, sa mga nagtatanong po kung gaano ka-ilaw yung ah, kaliwanag yung ating ilaw. Ito po yung sa Lazada, oh. Gagana mo lang, oh. Sa mga bakal. Ang linaw po. Natagal po siya ng ah, tatlong oras. Ito dalawang oras. Ang galing din po. Pang emergency po ba? Galing eh. Puro, puro graba naman po ito ngayon, graba. Kargado, mga kaisan, oh. Nahupa na ah. Oh. Ah, nabagat po tayo ni Utoy sa daan, mga kaisan. <laughs> Tuloy yan.
Ah, eh, kaya naman din halo. Aba, uto ari, kaya naman haluin ari.
Oo.
Sa flooring, tingnan mo.
Tama na po yan.
Eh, eh. Isa, dalawa, eh, ari, mga apat na halo na utoy.
Hmm. Sa ilalim lang po ba yan, ano? Doon sa ilalim po nung ano?
Oo.
Baka yan ay ano po, ano na.
Sobra pa, no?
Hmm.
Bukas na uli yan. Ay, kahit pala ito, huwag natin pala itaktak, no?
Bakit po?
Para baka bubuhatin ito. Ang yaw na, no?
Ay, oo. Yan na po sa sako.
Oo.
Baka bigat.
Baka yun eh, para sa isang portion, isang portion lang, ano?
Oo.
Taktak na, no?
Para pati magamit ko sa sako.
Eh, eh. Worker, dalawa, tatlong portion na eh, dalawa.
Baka mahigit dalawa yan, kuya.
Bukas sa maga pala, pwede ko din hakutan ng buhangin uli, ano.
Mhm.
Saan? Kakain lang tayo sa bayan. Tsaka kukuha po ako ng kape. Toy, toy. Babalik din po agad tayo sa bukid. Toy. Kukuha lang tayo ng pangkape po. Nakalabing limang hako tayo mga kainsan. Kaya pa natin ang mga lima. Mga kainsan, Sariaya Quezon na po tayo. Deliver lang po tayo ng uh, kamote. Araw na mga kainsan. Oh. Baka tayo makaka tatlong hakot pa. Mag-i-spray po ako maya-maya. Tatapusin ko pa rin po yung tatamnan ng kalabasa.